Mga alaala ng biyaya. Sapagkat tinuyo ng Panginoon ninyong Elohim ang tubig ng Jordan sa harap ninyo hanggang sa kayo'y makatawid, gaya ng ginawa ng Panginoon ninyong Elohim sa dagat na mapula, na kanyang tinuyo sa harap namin hanggang sa kami ay nakatawid, upang makilala ng lahat ng mga bayan sa lupa ang kamay ng Panginoon na makapangyarihan, upang sila'y matakot sa Panginoon ninyong Elohim mapagkailanman. Bukal, ulan at natunaw na niyebe ay pumuno sa ilog Jordan hanggang sa ito ay umapaw. Mabilis na umagos ang mga tubig nito sa patay na dagat. Kahit sa pinakamababaw na bahagi, ang Jordan Fords, ang pagtawid sa ilog na napakamapanganib. Paano ito matatawid ng buong bayan na may dalang mga matatanda, mga buntis, mga bata sa alagang hayop? Sa tao, imposible ito. Sa Elohim, madali lang. Mapag- magpapakabanal kayo at tawirin ang Jordan. Ang pagtawid sa Jordan, nangangailangan ng kabanalan, mga kahanga-hanga sa Elohim. Alalahanin at kalimutan, mga tanda upang alalahanin, mga panganib ng paglimot, mga milyahe sa ilog ng Jordan. Ang pagtawid sa Jordan, nangangailangan ng kabanalan. At sinabi ni Josue sa bayan, magpakabanal kayo, sapagkat bukas ay gagawa ng mga kabana- kababalaghan ang Panginoon sa inyo. Sa loob ng apat na pung taon, humuhudyat ang ulap upang magligpit ng mga tolda at lumakad, at ginabayan ang Israel ng arka sa bago nitong patungu, patu, patutunguhan. Dumating na ang panahon ng umalis, niligpit na nila ang kampo sa Shittim at tatlong araw na nagtolda sa harap ng Jordan, at natanggap nila ang utos na sundan ang arka patungo sa lupang pangako. Kasama sa pagsunod sa arka, ang pagsunod sa Elohim ang sampung utos, pagtitiwala sa pag, pagkali, pagkalingan ng Elohim, ang lalagyan may mana. Igalang ang mga lider na itinalaga ng Elohim, tungkod ni Aaron. Ngunit may kailangang mauna, kailangan nilang mapabanal. Ang pagpapakabanal na ito ay may kasamang seremonya ng paglilinis, paghuhugas ng mga damit at katawan, pagwaksi ng kasalanan at pagkakaroon ng ugaling masunurin sa utos ng Elohim. Mga kahanga-hanga sa Elohim, na ang tubig na bumababang mula sa itaas ay tumigil at nag-isang bunton na malayo sa kanila, sa Adam na bayang nasa tabi ng Saretan, at yaong nagsisibaba sa dagat ng Araba. Ang dagat na alat ay lubos na mahawi, at ang bayan ay tumawid sa, sa tapat ng Jericho. Ang Elohim ay siya lamang gumagawa ng mga kababalaghang bagay, kaya kinikilala siya natin na iisang Elohim. Inaalala natin ang kanyang pagiging kahanga-hanga at inaalala natin ang kanyang nakakamanghang mga gawa. Walang maka- napakahirap o napakamangha mangha sa kanya na gumawa ng lahat ng bagay. Kaya makakaasa tayong makakagawa rin siya ng mga kamangha-manghang sa ating mga buhay. Ang pagtawid sa Jordan ay isa sa mga kahanga-hanga sa, sa Elohim na nagtuturo sa pangpropesiyang punto sa dakilang kababalaghang pinangako ng Elohim sa atin, ang pagpasok sa makalangit na Kanaan.
Alalahanin at kalimutan. Mga tanda upang maalala, upang ito'y maging pinakatanda sa gitna ninyo na pagka tinanong ang inyong mga anak sa panahong darating na sasabihin anong kahulugan sa inyo ang mga batong ito, at inyo nga sasabihin sa kanila. Sa Biblia, maaaring magkaroon ng maraming kahulugan ang isang tanda. Kahangahangang gawa, simbolo ng isang bagay, isang tanda ng babala, isang matatanging marka, isang alaala. Ang labindalawang bato na kinuha sa Jordan na ginawang tanda ni Josue ay patungkol sa sumusunod isang alaala. Maliban sa alaala, ano ang hangarin na iniisip ng Elohim na ipalagay niya itong mga bato? Dapat malaman ng bagong henerasyon kung ano ang ginawa ng Elohim. Dapat, dapat ibatay nila ang kanilang pananampalataya sa mga kamangha-mangha ng Elohim. Tungkulin ng mga magulang na ipasa ang kaalamang ito sa kanilang mga anak. Sa kaalamang ito, dapat mamuhay sa pananampalataya ang bawat isa sa atin. Ang panganib ng paglimot at ginawa ng mga anak ni Israel ang mga ang masama sa paningin ng Panginoon at nilimot ang Panginoon nilang Elohim at naglingkod sa mga Baal at sa mga Aserot. Sa pag-ayos ng labindalawang bato ng alaala sa Gilgal, idiin ni Jos, idiniin ni Josue ang dalawang punto. Itinuyo ng Elohim ang dagat na pula sa harap natin, Josue, Caleb, at ilan sa mga buhay na lumabas sa Ehipto. Tinuyo ng Elohim ang ilog Jordan River sa harap ninyo, ang henerasyon pinanganak sa disyerto at nakatakdang sumakop sa Kanaan. Ang bagong henerasyon ay nasa panganib ng parehong pagkakamali <clears throat> na ginawa ng kanilang mga magulang. <clears throat> Forgetting God's mighty deeds. Sa kasawiang palad, nakalimot sila at binayaran nila ang epekto nito. Gaano kahalaga ngayon na palagi nating isasaisip kung paano iningatan ng Elohim ang ating mga ninuno at sa mga sandaling nakita mismo ng ating mga mata ang makapangyarihang kamay ng Elohim. Mga milyahe ng Ilog Jordan. Kanyang pinag, pinagiging tuyong lupa ang dagat, sila'y nagsidaan ng paa sa ilog, tao'y nagagalak kami sa kanya. Nakita ng dagat at tumakas, ang Jordan ay napaurong. Ang pagtawid sa dagat na pula at Jordan ay dalawang pangyayari sa kasaysayan naging magkaugnay bilang milyahe sa kasaysayan ng pagtubos. Magkasama, tinatandaan nito ang pagpapalaya sa atin mula sa kasalanan at ang ating daan tungo sa buhay na walang hanggan. Mahimalang tinawid ang ilog ng Jordan at dinala sa mismong presensya ng Elohim ang, real- ang realidad kay Elias. Para kay Eliseo naman, ang parehong pangyayari ay tanda ng pagtanggap sa banal na Espiritu na tumulong sa kanyang magawa ang kanyang misyon. Ang paglusong sa tubig ng Jordan ay may parehong epekto kay Yeshua na pinalakas ng banal na Espiritu upang magawa ang kanyang misyon, palayain tayo sa kasalanan at bigyan tayo ng buhay na walang hanggan.
Ating alalahanin ang maibigang kabutihan ng Panginoon at ang napakarami niyang awa, gaya ng bayan ng Israel. Ating ayusin ang ating mga bato na pina, ng patotoo at ikintal sa kanila ang mahalagang kwento kung ano ang ginawa ng Elohim para sa atin. At habang binabalikan natin ang pakikitungo niya sa atin sa ating paglalakbay, ating ipahayag galing sa pusong pinalambot ng pasasalamat. Ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon, oo sa harapan ng buo niyang bayan.